Alam mo yung feeling na ilang oras ka nang naghahanap ng isang bagay. Binuksan mo na lahat ng drawer, tinanggal mo na lahat ng gamit. Tapos wala. Pero hindi naman talaga siya nawala. Yung utak ko lang nakalimot. That's object permanence. Hindi siya nawala sa mundo. Nawala lang siya sa isip ko. Tapos may magte-text, tatawag, mag-voicemail pa. Makikita ko naman. Sasagutin ko dapat. Pero hindi ko nagawa. Lumipas na yung oras, minsan linggo na. Pero sa akin parang wala lang. Hindi dahil wala akong pakialam. Nakalimutan ko lang yung ngayon. Minsan bigla na lang akong ma-addict sa bagong hobby. Bibili ng gamit, magpaplano, todo research. Tapos after a week, wala. Hindi tamad. Excited lang talaga yung utak ko. Pero mabilis din siyang magsawa. Nasa gitna ako ng conversation, nakangiti pa. Tapos biglang marirealize ko, wait, ano na yung pinag-uusapan? Nag-zone out na pala ako. Hindi dahil bored ako. Naglakad lang yung utak ko. Walang paalam. May mga araw na paggising ko pa lang, pagod na ako. Pero pagdating ng gabi, ang daming energy. Ang daming naiisip. That's ADHD insomnia. Hindi marunong magpahinga yung utak ko kahit kailan dapat tahimik na. Kaya kong mag-focus ng 10 hours, walang tigil. Pero may 10 minute task na di ko masimulan. All or nothing too. Walang gitna. Nangi-interrupt ako, oo. Pero hindi dahil bastos ako. Hindi dahil ayaw kong makinig. Gusto ko lang sabihin bago mawala. Impulsive, oo. Pero hindi personal. Minsan nawawala yung gamit ko. Nalilimutan ko deadlines. Mga birthday. Pero mahal ako magmahal. Grabe ako mag-alala. Sobra akong mag-isip. Sobra rin ako magbigay ng sarili ko. Kung tingin mo too much ako, baka hindi talaga ako para sa'yo. Pero ito ako, ADHD 2. At kung ngayon mo lang ako nakita, ito ako, buong buo.